Magandang araw mga bata! Tara, tayo nang matuto at magbasa. Ating aralin ang mga salitang may apat na pantig. Handa na ba kayo? Simulan na natin. A, ba, ni, ko. Abaniko. Basahin niyo ngang muli mga bata. A, bo, ka, do. Abokado. Kayo naman mga bata. A, bo, ga, do. Abogado. Basahin niyo muli mga bata. E, le, men, to. Elemento. Basahin niyo muli mga bata. E, le, pan, te. Elepante. Kayo naman mga bata. E, rop, la, no. Eroplano. Kayo naman mga bata. O, P, C, na. Opisina. Kayo naman mga bata. O, mu, u, lan. Umuulan. Basahin niyong muli mga bata.
Ba, hag, ha, ri. Bahaghari. Kayo naman mga bata. Ba, su, ra, han. Basurahan. Ulitin niyo nga mga bata. Bi, na, til, yo. Binatilyo. Basahin niyo nga muli mga bata. Bi, ni, bi, ni. Binibini. Ulitin niyo mga bata. Ka, la, ba, sa. Kalabasa. Kayo naman mga bata. Ka, bun, du, kan. Kabundukan. Basahin niyong muli mga bata. Ka, la, pa, ti. Kalapati. Basahin niyo ngang muli mga bata. Ka, li, ka, san. Kalikasan. Kayo naman mga bata. Ka, ra, ga, tan. Karagatan. Basahin niyong muli mga bata.
Car, pin, te, ro. Karpintero. Kayo naman mga bata. Da, la, gi, ta. Dalagita. Kayo naman mga bata. Da, lam, ha, ti. Dalamhati. Basahin niyong muli mga bata. Ga, so, li, na. Gasolina. Kayo naman mga bata. Har, di, ne, ro. Hardinero. Kayo naman mga bata. Hin, tu, tu, ro. Hintuturo. Kayo naman mga bata. La, kam, bi, ni. Lakambini. Basahin niyong muli mga bata. Mag, sa, sa, ka. Magsasaka. Kayo naman mga bata. Ma, li, ga, ya. Maligaya. Basahin niyong muli mga bata.
Ma, li, wa, nag. Maliwanag. Kayo nga mga bata. Ma, ta, li, no. Matalino. Kayo naman mga bata. Pa, bo, ri, to. Paborito. Basahin niyong muli mga bata. Pa, a, ra, lan. Paaralan. Basahin niyong muli mga bata. Pa, la, ru, an. Palaruan. Kayo naman mga bata. Pa, mi, li, han. Pamilihan. Basahin niyong muli mga bata. Pa, ru, pa, ro. Paru-paro. Basahin niyong muli mga bata. Maraming salamat sa inyong panunood mga bata. Hanggang sa muli, paalam!